Shout out everyone! Good morning, good morning! Magluluto po tayo ng bihon. Yeah, pansit bihon tayo mga idol. And look at my ingredients. Yan, mayroon tayong pork at saka mayroong atay ng karne ng manok. Yan, mga lamas natin. Oh, garlic. Tapos onion. Yan. Meron tayong uh, dried uh, mushroom. Carrots in this cabbage, no? Repolyo and the hipon na maliliit at pansit. So, let's cook, mga idol. Mga ingredients, okay? Ng mantika, mga idol. Sakto lang yan, no? Ayoko ng madaming mantika. Yan. Gisahin natin ang onion, no? Onion, garlic, yan. Uy! Yan, medyo mainit na ang ating, uh, yan. Gisahin natin. Gisahin muna natin ang ating mga garlic. Yan, gisa. Tapos, ang onion. Gisahin natin ang onion, mga idol. Tapos, isunod na natin ang karne. Yan, gisa, gisa, gisa. Lagay na natin ang ating karne. Baboy muna. Sunod natin ilagay ang ano, sa atay ng baboy no, atay ng ano, ng manok. Unahin natin natin ang ang gizzard at ang karne tawag dito baboy. Ating mga ingredients. Ayan, ilagay natin yung garlic yan. Ah, powder na powder. Konting uh, asin, no? Kasi mamaya kunti lang. Yan, konting asin. Yan. Tapos, yan, takpan muna natin. Uh, buksan natin at ating ilagay ang uh, uh, atay at saka karne doon. Yan. Natin. Dami natin tao. Pansit natin, no? Tapos, lagyan na natin ito, no? Lagay natin ang repolyo. Lagay natin sili. Yan. Dami naman natin mga idol. Yan na. Tapos ating ilagay ang ating carrots. Yan. Unahin natin ang ano ng mga recados. Yan. Ang dami natin ang ilagay. Yan, cut. Yan na. Lagyan natin ito mga idol. Kaya, patis. Toyo na toyo at saka oyster sauce. Yan, meron tayong cubes. Lagyan natin cubes muna. Mm.
Lagyan natin ng, lagyan natin ng toyo. Uy, hindi ko uh, oyster na oyster sauce. Tam, tam. Natin. Lagyan natin natin repolyo. Repolyo. Crispy. Ah. Yan, sa pansit. Maliliit. Mix. Ayan. Tapos ang repolyo natin, ang daming repolyo yung nilagay. Lagyan natin ng tubig eh. Konting tubig para pag okay na, hahawain natin muna ang mga ano. Tapos, ang pansit ay ating ano, sa tubig dito, no? Sasabaw. Ayan, no? Lagyan natin ng tubig, water, no? Tubig, konti lang para sa ano. Ayan. Kaya hanguin natin itong lahat. Buksan natin, atin munang hahanguin ang ating mga ano, no? Hanguin muna natin yan. Tapos ang pansit ilagay yan. Okay, so ilalagay na natin itong bihon, no? Ito na dito, ano, tabi muna natin. May natira pa tayo fresh, no, na uh, ano, tabi muna natin. Lagay muna natin itong bihon. Okay. Yan, halukayin mo ang bihon. Ang bihon, halukay, uy. Ah. Yan, kain na na natin. Mamaya-maya pag ano na ito, ilagay na natin spring roll. Ah. Mahirap pala maging chef cook, no? Ah, para makakain ka ng masarap, mahirap maging chef cook. Ah! Idol. Paghirapan mo muna bago ka makakain ng masarap. Okay?
So, ilagay na natin itong ating mga ating lutuan. Lagay natin sa ibabaw na. Wala lang natin. Mahirap magluto. Magluto pala, no? Mahirap magluto. Ah, wala kang cameraman. Ikaw lang mismo cameraman mo eh. Yan na, yan na. Maluluto na ito mga idol. Mahirap mag-ano dito ng pansit bihon. Kasi, diba? Kaya, masisira ba ang aking magluto? Kain, mainit. Ha? Gutom na ang aking lula. Tinawag na ako ni Lula. Hindi pa ako tapos magluto. Aha! Kain, kain, mainin mga idol. Ano na ito mga idol? Kain kayo dyan mga idol. Ay, ito. Yan. Thank you for watching mga idol. Ako'y pinagpawisan magluto.